Mga paa yan.
Uy, ano, dito.
Pasok po kayo, sir.
Yan, Pogi, maglaro ka lang dyan.
Saan pa kayo galing?
Huwag ka nang umalis dyan.
Na,
Dito ka na lang.
Sa Naic pa po.
Naic?
oh, nakita ko lang, naghanap kasi ako ng papareseta.
Okay, sir. Okay, sir. Ano pala yung body complaint nyo, sir?
Yung dito ko sa kaliwa, pag inaangat ko, ay masakit pati dito sa kanan.
Ito, sir.
Sakit kanina.
Masakit.
Oo, yung kumukuha.
Ano yung sakit niya? Parang kumukurente o parang muscle lang na parang
Pero ngayon, no, parang
Muscle, oh, parang naipit na ugat na,
Okay na. Nadurog po kasi.
Ah,
ayan oh.
saka naiangat ko na eh.
Ano na siya, parang barado na pag ginanon mo, nag-i-stuck na.
Naiangat ko ng konti, no?
yung stuck na yan.
Hindi ko maiangat ng ganun, pati dito.
Ngayon, itaas.
Kasi isang beses, kumikirot to dito. Tapos gumuguhit dito.
Itaas. Sir, itaas mo daw, sir, para gano'n. Pa-front.
Ganito.
Ah, sige. Diretso lang. Diretso. May sabi.
Oh, may sabit dito, pareha. Tapos yun,
Taas pa dito daw. Talikod.
dito, pag ganito.
Kabila. Kabila. Sa kabila.
Kabila naman.
Ganun din.
Hindi naman sumasakit, wala.
Hindi naman, ano,
Eh, lingon ka daw sa akin, sir. Sagad mo yung lingon mo. May sabit. Baba mo ito. May maramdamang sakit.
oh, parang dito.
Yan. Kabila. Okay. Tapos, pag ginito.
Dito. Dito parang ngalay.
Bukod doon, may iba pang body complaint.
Yung dito ko,
Likod lang talaga po.
Yun lang dito lang.
kumikirot dito, tapos pag kumirot siya, tapos yung dito niya, ano na, bitin na yung ano ko, yung paghinga.
Madalas kasi. Madalas kasi dito ito.
Oh, yan po.
Malaki nito. Eh, itong problema na to, puso to. Ano yun? Lagi to, lagi. Postural kasi to. Tapos ang pag inangat mo yung braso mo, akala mo, itong area, ito, tsaka ito yung sumasakit, pero andito talaga yung problema.
Ilang beses ko na kasi pinahilot eh. Mm.
Kabilaan lang. Tayo daw kayo, sir. Liyad kayo kung may masakit. Tapos down. Meron?
Dito nga.
Yan lang.
Mm.
Side to side daw. Kabila.
Dito medyo meron. Dito medyo,
Gaano nakatagal yung sa likod?
ito matagal na eh.
Years na.
Ano,
Mga...
Hindi naman, months lang.
magwa 1 year siguro mag.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi nagba-basketball ako, tapos diretso uwi, pawis na pawis. Yun siguro yun.
Anong kwan yan? Walang history. Basta nag ano lang.
Oh, yun lang. Ito kasi, dati na to, pag pinapahilot ko, nagaling.
Hmm.
Tapos ngayon bumalik na naman siya.
Hindi, eh,
Kasi yung bagong pahilot ako, naglaro ulit ako basketball, yung bumalik yata.
hindi yan mawawala, sir. Talagang mawawala siya, tapos babalik, mawawala, babalik. Ano kasi pa sa postural niya kasi yan eh.
Parang ganun lang. Kasi ang dami ko nung pinahilutan eh. Pag nagpahilot ako, mawala. Mga ilang days, Babalik.
Babalik. Pero kung this, sir, eh, may kwan, hindi dapat.
Ah, ano lang yun?
<laughs> Babalik siya pero months naman, mga ganun, depende sa.
Baka, baka parehas ko rin ano, ang dami ko nang pinuntahan eh.
Ano lang, massage kasi lang ginagawa sa akin noon.
Ah.
Massage.
Pero ito, sir, wala namang ganong problema yung mga ganyan. Yun nga lang, pag ito lumala, abot to dito.
Mm.
Pag umabot na to dito, dito ka nakakapusin sa breathing.
Oo, umaabot na nga dito ho.
May CR kayo dito, Tan? May, saan banda?
Ah, doon sa antay.
Oo, mamaya sa.
Oo, sige, sige. Ay, hindi. Hindi ba nabubuksan?
Ano na, pati yung cellphone.
Nak,
Ah, kailangan may susi.
Kaya doon nata
doon ka na, huwag ka malikot.
Eh, baka
sa
Abot mo doon.
bumaba si ano, partner mo. Ah, pamangkin mo ba yun?
Hmm.
Oo.
Next, hintayin ko na lang.
Ba't mo ganyan?
Bibiyahe ako, mano eh. Baka makajingle sa jeep eh. <laughs>
Umaabot nga dito yung kirot eh. Kaya,
Patanggal ako ng damit, sir.
Ay, nako.
Huwag ka dyan, mapuno
Ah, baka bumaba siya, Tan?
yan.
Di ba, nasa CR din.
Ah.
Uy! Wala. Walang supply, wala. All goods dito. Pagbaba na dito, wala na, hindi na gaano maganda. Dapa daw kayo, sir. Sa taas lang na medyo mayroon.
Mm. Dapat.
Ah. Pababa ako ng kamay.
Mm.
Ah, maga.
Mm.
Spasm, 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 spasm. Oh, wala gaano. Pag, ito meron sa, ito wala gaano. Ah, meron dito.
Mm.
Hanggang dito siya sa area. Pero ito, mula taas, pababa.
Meron pa ano.
Kaya mapapansin mo pag hinawakan mo malamig. <clears throat> Yung sinasabi niya lamig-lamig. Ang tawag ng muscle spasm.
Mm.
Pag magkaroon ng muscle spasm kasi yung muscle hindi maganda yung circulation.
Sige.
Kaya hindi siya mainit. Kaya tinawag yung dati yung lamig-lamig.
Siyempre, umusog na.
Mm.
No, basic lang naman yan, sir.
Ang dami ko na kasi yung pinuntahan eh. Pabalik-balik lang.
Nakita mo yung sa namin sa Facebook.
Oo, nakita ko sa Facebook.
Oh, binayadan ko yun. Sabi ko, sinungaling kayo ha kasi
Yung ano?
Na.
kailangan ko makita.
<laughs> Sabi ko, pasyalan nga natin yan sa.
Kasi nahagip ata dun sa mga ads ko yung taga Naic.
Kasi sa Tanza, wala yung ito naka live yata yun na ay ano.
Si Just Healing.
Mm. Sa may Tanza.
Yung isang meron dyan si Just Healing sa First Pork. Kaya lang eh.
Bakit mo tayo? Kasi ninong rin. Ninong rin.
Relax lang.
Ah.
Oo.
Masakit.
Hinga malalim. Labas. Hinga malalim.
Huwag ka dyan.
Labas.
Bang
Alis ka dyan, sige. Tamaan ka dyan, bahala ka.
Sakit tay? Sakit no? Sakit yan?
Tanong mo kay tatay.
Tay, sakit ba?
Hmm.
Oh.
Oh, aa daw.
Masakit. <laughs> Nga ako eh.
Aa daw eh. Aa daw eh.
Oh.
Ah,
Isa pa. Taas na.
ah. Gusto mo ako
Hindi, ito kasi yung ano ba?
Yan na lang ako.
Ito.
Relax. Relax lang.
Excited ka.
Kaya dyan kuya, pag paano yan dyan? Matagal na yan eh. Pag dinidiin ko na gano'n, oo, may masakit dito.
May masakit. Pag ginanito ko. Ito.
Dito, dito masakit.
Dito lang. Relax lang.
Tagal na yan eh.
May ano ba? Down?
Oo, taon pa lang. Ito, sa basketball siguro ito 20. Kalimutan ko na.
Atras tayo sir.
Dito.
Palagay ako ng kamay dito. Okay. Ngayon, ang tutulak ko to siya. I-maintain mo lang to ha. Patigasin mo lang. Sige pa. Ready, 1, 2. Wala. Relax. Hinga malalim. Labas.
Oh, kamay dito, dalawa. Sakit.
Oo, yung dito. Gumuhit.
Okay. Hinga malalim. Labas. Oh.
Tinatawanan ka ng mama ko.
Tapos dito yung ulo, sir. Higa ka, sir.
Sakit ba?
Umalis ka dyan, Ron. Mamaya pag ano ng ama mo, tamaan ka, bahala ka.
Angat ng ulo.
Kamay po sa tiyan, sir.
Close your mouth lang, sir. Paayos ako na higa, sir. Bitawan mo lang. Pasentro. Dito yung ulo, sir.
Dito.
Isog ko po sa paangat, sir.
Ayan, yan, okay na.
Ano?
Hinga malalim. Labas.
Bawal niyo po sa inyo, sir. Huwag muna bumangon.
Kuya, yung movement kanina, sir, na masakit pag tinataas, check mo daw kung nagbabawas siya.
Medyo.
Medyo.
Mm. Pero parang nai-stuck pa rin dito.
Kabila. Ah.
Yung cellphone ng ama mo dyan, naglalaro.
Parehas na naangat ko na din. Dati, hanggang dito lang eh. Ngayon, mga ganun. Dati kasi pag gumaganon ako, sabay na to.
Kuya, ibigyan namin ng stretching, sir. Mobility ng dito sa likod. Kasi mataas ang chance na babalik siya. Bantayan mo lang to, sir. Ang gagawin natin, maiwasan to siya na tumigas. Kaya ito, tira pa to.
Mm.
Kailangan wala pa to siya. Oh, meron pa talaga siya.
Oh.
Ito lang naman yung cost niyan lahat, sir.
Diyan lang talaga, ano. Eh, yung dito ko namaga to eh. Ano, maga ngayon.
Ay, mawawala na yan, sir. Pag kasi once na may galaw na to, lahat yan.
Oo, dito nagsisimula, ano.
Oo. Damay-damay lang kasi yung iba. Pag ginawa mo yung mga stretching na yun, sir, ito siya, mga 6 weeks, magkakaroon na to ng magandang mobility. Hindi na rin siya babalik, hindi na ito mabubuuhan.
Mm.
Ay.
Hmm.
Ito, mga ganito sir.
Dito ka na?
Itatagal lang dito ng mga months.
Dito na yun. Lapit-lapit lang.
So, after nun, unti-unti naman to.
Lapit lang
Magiging kalaban mo pala dito yung electric fan na naka-steady.
Hmm.
Tumatama dito. Pwedeng naka-electric fan aircon basta nakapag-circulate.
Naka-aircon kasi kami kuya eh.
Basta hindi lang tutok dito, wala mang problema.
Hindi naman. Sa amin lang mag-ina tutok yung electric fan sa kanya ito.
Madudurog mo ba to dito? Kahit elbowan mo lang.
Kaya naman.
Ganunin mo lang.
Ito lang siya. Tatanggalin mo sir, turuan ko si ma'am.
Bye.
Para malaman mo kung saan mo dudurugin, dalawa lang yan nandito lang. Ngayon, para alam mo, chest up ka sir. Palagay ako ng kamay dito sa ano. Yan. Ito siya shoulder blade. Yung pinakadulo ng shoulder blade, gigilid na yan papunta dito. Yan. Ito siya, yan yung dudurugin mo, yung pinakakanto niya.
Mm.
Papunta kasi yan dito siya. Ngayon, pag tumigas yan siya, lumiit to, dapat pag tinaas yung braso, eto bumababa dapat to. Ngayon, pag tumigas yan, hindi yan makababa kasi matigas to dito. So, ang gagawin niya ngayon ulit, dadalihin niya to, itong mga area na to.
Kaya nga pala ito ang ano.
Kaya magkakaroon ng pananakit to. Kaya gagawin mo lang, ito lang, kanto-kanto lang yan. Pwede mo na din isali ito, elbow. Kahit nakadamit ka, hindi mo na kailangan ng mga oil-oil. Kabilaan lang. Mararamdaman mo yan dyan, no, yung matigas para siyang lusay tawag dyan.
Matigas.
Durugin mo lang yan kasi dapat wala dapat yung mga bukol-bukol yan. Yan.
Parang frozen shoulder.
Oh, papunta to sa frozen shoulder pag hinayaan, pero it takes mga years pa bago to siya umabot mga ganito.
Mm.
Ito lang area. Pag ito tumigas, maninigas to, maninigas na lahat yan siya. Pati ito. Kasi wala na din gaanong galaw.
Mm.
Lahat nandyan, pag ito tumigas, lahat na yan. Maninigas na yan siya. So ito lang, isa lang.
Ah.